Hello everyone! Welcome back dito sa aking YouTube channel. And for today's video, meron akong isi-share sa inyo guys about sa bigas. So, magkano ba talaga ang tubo sa isang sako? So, sa mga gustong mag-business ng bigas guys, so, para po ito sa inyo kung magkano talaga ang tubo per sack. So, gusto kong i-share sa inyo guys kung magkano ang tubo bawat sako. So, dito sa akin, nagbebenta ako ng bigas, ano, meron per sack lang guys, hindi maramihan kasi sa bigas kasi malaki ang puhunan. And meron lang ako ditong 5 klaseng bigas kasama na yung malagkit. So, yun guys, ang aking i-share sa inyo. Ipapakita ko sa inyo ang aking nilista dito, magkano puhunan, magkano ang tubo. So, just keep on watching. And about naman sa bigas guys, maganda naman siya i-negosyo dahil araw-araw naman natin ginagamit. So, 3 beses natin siya ginagamit sa isang araw. 3 beses sa isang araw <laughs> natin siya ginagamit. So, maganda yun guys. Kaya lang, maganda siyang i-business. Kaya lang, malaki ang ating puhunan. So, ayan. So, i-share ko na sa inyo guys ang aking nilista dito kung magkano na ang puhunan ngayon or tumaas ba yung presyo ng bigas or nagbaba na ba siya. So, just keep on watching guys. Okay guys, ito po yung aking nilista and itong ano guys, ito po yung binibenta ko dito sa aking store. So, last week guys, ito yung kinuha kong bigas and dito sa amin kasi utang bayad siya. So ngayon na ako nagbayad ng utang ko worth 10,100. So naningil na sila sa akin ngayon and then nag-order na naman ako. So ito po ang aking share sa inyo guys. So sa Kamya, ang pangalan ng bigas guys is Kamya. So di ko alam kung meron ba din sa inyo na ganyang pangalan na bigas. So sa Kamya, nagbaba siya ng 2.6. Dati, ang isang sako ng Kamya is 2,650. So ngayon, ni ano na siya, ni us-us, naging 2.6 na siya guys. And yung Panda naman, dati is 2,750. Bumaba na naman siya, naging 2,700. And sa galing, itong galing guys, ito yung ordinary na bigas dito sa amin. Yung sinasaka ng ano, tinatanim ng mga farmer dito sa amin. Ito po. And ito yung tinatawag na milled rice. And ang sako guys is 2,300. So dati pa yun. Ngayon ni ano na siya, ning us-us na siya. Bumaba na yung presyo. Dati last week 2,300 na siya. So 2,300 pa siya. Ngayon is naging 2,980. Bumaba siya ng 20. So, sa ibang nagbebenta ng bigas guys is bumaba na talaga siya, naging 2,130. So, dito is yung kinukuhaan ko ng ano, so yung baba lang siya ng 20 pesos. So, dating presyo pa ito guys last week. And dito naman sa Washington, bumaba siya 2,500. Dati 2,650, basta naging 2,500 na siya ngayon. Ngayon, ang sabi ng ahente is bumaba na din siya ng 2,450, bumaba siya ng 50 pesos. So, ito po guys, itong kamya, ayan, ito. Ang aking benta per kilo is 59. So, ang laman ng kamya guys, wag, kasi yung nakalagay sa sako is 50 kilos. So, wag natin asahan na aabot siya ng 50 kilos dahil nasa 49 lang yan guys. Ayan, so 59 times 48, 59 times 48. So, it times nyo guys kung magkano yung kita natin sa isang sako. Dito naman sa Panda, ang benta ko is 60 per kilo. And then sa Galing naman is 53. And sa Washington naman is 57 ang aking benta. So, ito yung binayaran ko ngayon guys, 10,100. Nasa apat lang siya na sako. So, ito po yung ano, presyo ko na presyo bawat kilo. So, ayan. Dito naman tayo sa kita. So, ang kita ko dito, ito yung kita ko guys sa per sack. So, sa kamya, na may tubo tayo na 291 pesos. And sa Panda naman, meron tayong tubo na 240. Sa Washington naman, meron tayong tubo na 293. And sa Galing naman, medyo ano, malaki yung tubo natin dito, 24. So sa ordinary na bigas guys, huwag niyong asahan na aabot siya ng 48, 50 kilos. Nasa 48 kilos lang yan guys. Benta natin is 53 times 48. So yan. Ito po yung kita natin sa Galing. So tuloy tayo guys, naputol tayo dahil merong bumili. So ayan guys, dito sa ordinary na bigas guys, huwag niyo asahan na aabot siya ng 50 kilos. Ang ano niyan guys is 48 kilos lang. So 53 times 48. So ayan po. Yan po lahat ang aking tubo bawat sako. Sa kamya is 291. Sa Panda is nagtumubo tayo ng 240. Sa Washington tumubo tayo ng 293. Yung dito naman sa Galing is 240. Mali po tayo dyan. Hindi po 24. 240 lang po guys. Sorry. And ito na po lahat siya guys. Benta natin. 1,068 ang tubo lahat sa apat na sako. So biruin nyo guys. Puhunan tayo ng 10,100. Ang tubo natin sa 10,000 is yan lang po. Ito po, itong 1,068. Yan lang po ang ating tubo. So, ayan.
So, hindi po biro magbenta ng ano, bigas. And then, meron ding iba, mangutang, di na magbayad. So, ayan. Ayan po ang ating tubo. Maliit lang. Pero hindi na din masama yan. Wala namang magbibigay sa atin ng pera ng ganyang kalaki. So, yun lang guys. Sinishare ko lang sa inyo kung magkano ang ating tutubuin bawat sako. So, malaki talaga ang puhunan sa bigas guys. So, ayan. Ito po ang ating tubo sa puhunan natin na 10,100. So, yun lang guys. Sana nagustuhan po ninyo itong aking sinishare sa inyo na maganda ba talaga magbenta ng bigas? Maganda naman talaga guys. Basta magtiyaga lang tayo. Mayroon naman tayong tubuin kahit papano. So, ayan lang. Yun lang guys. Salamat sa inyong panonood.